Ito na siya guys. Tapos na siya. Sasalain natin. Ito guys, pangalawang batch na natin to. Tatakpan natin. Kasi yung nauna andun na sa ref.
Guys, it's clear.
Ref na natin para bukas di natin kailangan mag-blender.
We must return the jacket from whence it came.
Okay, takpan na natin ulit at i-blender. Okay, done. Ito na siya guys, oh. Grabe. Super loaded ng sustansya ito. Ginger, garlic, calamansi, oregano, moringa, damong Maria. Gamot to sa lahat ng sakit. Lahat ng uri ng sakit. So, ito na siya guys. Mag-iinom una ay ang aking bunso na yung mukha ay ganyan. <laughs> Inom ka nito. Hawakan mo, ikaw na uminom, malaki ka na.